Hello, good afternoon. Dito kami sa Bulacan ni Alejandra. Tingnan niyo. Ang ganda ng view. Yan. Yan po. Very perfect ang view nila dito. Ayan. Dito po kami sa bridge ngayon. Ayan. Ayan. Grabe, super ganda ng view dito. Ay, relaxing. Ayan, kita mo. Ayan. Ayan po ang daan. Dito kami sa bridge. Tingnan niyo mga kabakyard. Napakaganda ng view dito sa Alejandra, Bulacan. Ayun, oh. Tingnan niyo sa baba. Super, super relaxing place. Ay. Okay. Ba, sulit ang ano mo dito. Ayan po. Ah. Ah. Ayan. Ayan. Ayan, maraming rose mga kabakyard. Ayan. Tingnan nyo sa baba. Ayan. Alagang-alaga nila. Ayan. Ayan. Puro mga bulaklak yan. Nakapalibot. Ayan. Lingkod sa kadi, anak. Kukuha rin ko ano. Ah. Ah. Ayan. Ang ganda. Ayan. Dito tayo, lakad tayo dito. Ah. Diba? Ang ganda. Ah.
Mayroon pa pala dito. Be, napa diri be. Ayan, yung bulaklak. Oh, super ganda. Ayan. Look. Oh. Ayan, ang ganda. Di ba? Mm. Mm. Ayan. <laughs> Nakakatuwa tingnan. Ayan. Ang ganda. Diyos ko, nakita ko na talaga to sa personal. Napakaganda nito. Bulaklak na to. Nako. Ayan. Gwapa kaayo. Tingnan niyo. Oh, di ba? Ang ganda. Oh, puro yan bulaklak dito ni Alejandra. Ayan. Ayan. Mayroon pa sa baba, oh. Di ba? Iba, may ibang kulay din, may violet. Ayan. Ayan. Oh, di ba? Baba tayo dito. Oh. Look. Hmm. Nako, pag pumunta ka dito, tanggal yung stress mo dito. So,